Ito mga ka-idol, magbigay po tayo ng reaksyon, no?
Ng ilang
Ito po nga napakagaling na senador, ang aking utol kumudlong.
Coast Guard. Agad ang dalawang Philippine Navy na sinasamahan ng dalawang barko ng Coast Guard.
Na ngayon, ang sinabi po, ito po nga isang magaling na senador na si Robin Padilla, kini-question niya yung paghatid ng resupply ng ating Philippine Coast Guard papunta doon sa Sierra Madre na kung saan sumadsad yung ating barko ng Philippine Coast Guard doon sa Ayungin Shoal.
Cabra kahit ng dalawang Coast Guard
Ngayon, ang sabi ni Senador Robin Padilla, bakit andoon ang eroplano ng US?
BRP proteksyonan supply ito ang paulit-ulit na palitan ng mensahe sa radyo sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China.
Ito ba ay hudyat ng pakikigdigma ng Pilipinas sa China? Ito mga ka-idol, magbigay po tayo ng reaksyon, no?
Ng ilang
Ito po nga napakagaling na senador, ang aking utol kumudlong.
Coast Guard. Agad ang dalawang Philippine Navy na sinasamahan ng dalawang barko ng Coast Guard.
Na ngayon, ang sinabi po, ito po nga isang magaling na senador na si Robin Padilla, kini-question niya yung paghatid ng resupply ng ating Philippine Coast Guard papunta doon sa Sierra Madre na kung saan sumadsad yung ating barko ng Philippine Coast Guard doon sa Ayungin Shoal.
Cabra kahit ng dalawang Coast Guard BRP proteksyonan
Ngayon, ang sabi ni Senador Robin Padilla, bakit andoon ang eroplano ng US?
supply ito ang paulit-ulit na palitan ng mensahe sa radyo sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China.
Ito ba ay hudyat ng pakikigdigma ng Pilipinas sa China? Sa totoo lang mga kaidol, walang sino man ang may gusto na magkaroon ng digmaan.
What we do in our own backyard is not so why coordinate?
Tandaan po natin yan. Ang China ayaw magkaroon ng digmaan.
Kapansin-pansin din
Mas lalo din ang ating bansa ayaw na magkaroon ng digmaan.
dalawang eroplano ng Estados Unidos.
Ngayon, kung kini-question ni Senador Robin Padilla, ito po nga eroplano ng US, ito po ay pagpapamasid upang makita ang buong katotohanan at kung sino man, kung sakali man na magkaroon ng hindi maganda, tsaka pa kikilos ang US.
May nakabantay rin na PNV warship Karin daw lumapit pero umatras din. Sunod namang binali ng China Coast Guard ang atensyon nito sa isa pang barko ng PCG. Sinasakyan natin kapansin-pansin kabalandra
Maniwala man tayo sa hindi, mga kaidol.
Ginitgit ng BRP Sindangan nitong
Tatanggapin man natin sa hindi. Pagdating po sa digmaan, talo po tayo, mga Pilipino. Yan po ang katotohanan. Tanggapin po natin.
China.
Kaya po, ako ay sangayon na palawakin itong pong tinatawag po natin na EDCA, ang magkaroon ng joint agreement.
At tumawid Ilang metro na lang silang magsalpukan.
Kasi sa totoo lang, Pagdating po sa digmaan, talo po ang bansang Pilipinas. Talo po tayo sa totoo lang.
Matapos
Kaya po ang purpose na kung bakit andun ang eroplano ng US upang makita at mapanood sa buong bansa ang mga ginagawa ng China, ang pambubuli sa sarili nating bakuran.
ships
Kayo, mga kaidol, ano ang reaksyon mo? Ano ang masasabi mo sa sinabi ni Senador Robin Padilla?